Kung may sinuksok, may dudukutin.
Yes. Uh, kung ano ang itinanim, siyang aanihin.
Kung hindi ukol, hindi bubukol.
Kung ano ang puno ay siya rin ang bunga.
Gaano nyo kaalam ang mga Pinoy kasabihan or salawikain? Let's go! Bubunot pala tayo.
<laughs>
Okay, so una na, uunahin natin si Phoebe ulit.
Mm.
Read it out loud.
Ay, hindi ko mabasa.
Ang taong gipit sa patalim kumakapit.
Ayan. Sa tingin mo, anong meaning yan?
So, yung ano, um, parang, alam nyo, naku, di ko, <laughs> pero magigess ako.
Mamaya naman.
Ano siya, yung parang, ano ba, wala ka masyadong pera, ganon. Tapos mangungutang ka. Ayun, parang, mm,
Ayan. Actually, oh, pwede rin yun. Halimbawa, um, kahit sobrang taas na ng tubo, saan mo siya, igagrab mo siya kasi gipit na gipit ka na, wala ka ng choice.
mm,
O kaya yung iba, gumagawa ng hindi tamang, sa hindi tamang paraan. So, yun yung ibig sabihin nun.
mm.
Okay.
Wait. May tenga ang lupa, may pakpak ang balita. Ay, ang mga marites.
Mm. Ayun. Ano pa?
<laughs> Mga marites, mga marisol. Yan. So, pag may kwento kang isa, may dagdag. Yan. May dagdag.
So, ibig sabihin nun, ibig sabihin nun, hindi mo talaga maililihim ang isang ano, ang isang lihim.
Malayo narating.
Malalaman at malalaman at makakarating sa ibang lugar. May pakpak ang balita, may tenga ang lupa. Okay.
Ano pa, naisip ko pa. Kaya siguro wala mga serial killer dito sa <laughs> Pilipinas. Kasi kung,
Well, oo, correct.
Wala bang serious?
kasi kung pumapatay ka, malalaman ng mga ano, chismosa.
Walang serial killer sa atin?
Yes, hindi mo kailangan ng C C T V.
Maliban na lang kay Malyari, kay Pak ano.
<laughs> Pagchichismisan ka.
<laughs> Kay Father Malyari.
Severino Mallari. Okay, ako naman next. Aanhin pa ang damo pag wala na ang kabayo.
Hmm.
Ayan. Sobrang luma na nito na ano, nasa salawikain. Um, kapag, ibig sabihin nito, kapag tutulong ka sa isang tao, ibigay mo na agad kasi baka huli na ang lahat. Uh, pinakaliteral na meaning nito, halimbawa, yung sa mga ospital, tapos naghihingalo na yung tao, hindi ka nakatulong agad.
Mm.
Tapos, kung kailan naman decided ka na natutulong, wala na yung tao. So, ganun. O kaya, kapag hindi na kailangan yung tulong, saka ka naman tutulong, ito yung ibig sabihin nun. Aanhin pa ang damo pag wala na ang kabayo. Kasi yung damo, yun yung pagkain ng mga kabayo.
Wa- wa- paano naman yun sa mga taong mahilig talaga manghingi?
'Di ba? O, parang nakakadala lang.
Parang tinitake
O, tinitake
Ah, yun naman yung
advantage, gano'n.
advantage yung ano.
negative na ano, negative na side nito.
Ah, at li, ano naman, pa may karma naman.
So, dapat,
Kahit na, ano, na take advantage ka.
yeah, true.
Basta, sa ano, nakagawa ka ng magandang bagay. Kung masama intention nila, ano na lang, si Lord na yung bahala na ano sa kanila.
Mm.
Well, hindi naman siya karma. Ano siya? Um, merong tinatawag na justice si God.
Mm.
So, I don't believe in karma. I believe in God's justice.
Ang taong di marunong lumingon sa
Paulit-ulit, lumingon. Ang taong di marunong lumingon sa pinanggalingan, di makakarating sa patutunguhan.
Parang tongue twister. Ano?
Go.
Ang taong di marunong lumingon sa pinanggalingan, di makakarating sa patutu patutunguhan.
Nguhan.
Tunguhan.
Ang taong di marunong lumingon sa pinanggalingan, di makakarating sa patutunguhan. What do you think that means?
If someone don't know how to lumingon, uh,
<laughs> In English niya lang.
Okay, okay, go, go. Go, sige.
Yeah.
then you're wrong.
Ang ibig sabihin niyan, Enosh, um, if you're a kind of person who, who, who doesn't know how to be grateful to, to anyone who, who helped him achieve something, he won't succeed in life. For example, tinulungan ka na maging successful, tapos pagdating ng panahon, ah, hindi mo na siya kilala, hindi ka marunong tumi-, um, um, tumanaw ng utang na loob. Ganon. So you are being ungrateful. You will not be successful in life. So that's what it meant. Okay, next. Ate.
Okay. Okay, kung may sinuksok, may dudukutin. Ano siya? Familiar ako dito sa piggy bank. So kapag nag-ano ka, naglagay ka ng ano, barya or pera, meron ka
Okay.
Mag-ipon, mag-ipon.
makukuha in the future. So parang meron kang savings.
Correct. Exactly. Very well said.
Yes, uh, yes. Uh. Kung ano ang itinanim, siyang aanihin. So, kung ano yung, kung nagsipag ka, um, mag, magiging successful ka. Pero kung magiging tamad ka naman, um, di ba, parang, parang si Juan Tamad, wala kang mapapala sa buhay.
Hmm.
Hindi ka magsasucceed in life.
Tama.
So, yan.
Meron pa isang meaning yan. Kapag nagtanim ka ng kabutihan, aani ka ng kabutihan.
Ah, yeah.
Pag nagtanim ka ng kasamaan, aani ka ng kasamaan.
Kasama. Hmm.
Okay.
Parang yung ano eh, um, kung buhay inutang mo, buhay ang kabayaran. Di ba?
Sobrang extreme ng mga example natin ngayon eh.
<laughs>
Grabe buhay agad. Ah, next!
Kung hindi ukol, hindi bubukol. Ayan. If it's not meant, it will not happen. So, ibig sabihin, kung hindi talaga para sa'yo, hindi mo makukuha yon.
Yeah.
Kasi naniniwala tayo na ang, ang Panginoon naman ay merong inilaan para sa isa't isa. Hindi ibig sabihin na hindi mo nakuha yon, eh, para sa'yo talaga, di ba?
Mm-hmm.
So, remember, merong uh, tatlong kasagutan ng Panginoon sa ating mga panalangin. Merong oo, merong hindi, at merong wait. Di ba?
Mm-hmm.
So, kung hindi ukol, hindi bubukol.
What if, ano, um, college ka na, tapos na-realize mo na hindi pala yun yung, um, hindi pala yun yung course na para sa'yo, nasa second year college ka na, sayang naman yung pera, mag, magpapalit ka na naman ng course mo. Oh. Kung hindi ukol, anak, hindi bubukol, sayang ang pera.
Pwedeng ganun. Pwede, pwede rin, pwede rin ganun.
<laughs> Ay, nako.
Nagpaparinig ba kayo? <laughs>
Wala, huwag ka mag-alala, wala ka pa naman, wala ka pa sa
Wala ka pa naman sa college ate.
Yeah.
college. Ayusin mo lang talaga mag-ano ng course mo.
Uh, Enos, your turn. Kuha kayo isa. Na. Ang tagal mo pumili. Oh, game.
Kung ano ang puno ay siya rin ang bunga.
Okay.
Yeah.
What a...
Um, if someone's a tree, they're not the root.
Ah!
No.
What?
Kung ano ang puno, siya rin ang bunga. So whatever the, the tree type is, or what, what kind of tree it is, the, the fruit will be um, whatever the, the fruit of that tree is. For example, if you are a coconut tree, your fruit will your fruit will be a coconut fruit. Diba? If you're a mango tree, your fruit will be mango. So what do you think that means?
Kaya Menosh.
You can do it.
We trust you.
Ah, sige na nga, tulungan na kita.
Like father, like son. Like, if your father is a sporty one, uh, magiging sporty ka din.
Mm.
Magiging um, mahilig ka rin sa sports. Ganon. Kung ano yung nakikita mo sa papa mo, magiging ganon ka din. Like that.
Exactly. Kung kung ano yung personality ng magulang mo, most likely, ganun ka rin.
Yeah.
So kung kind yung, yung papa mo or mama mo, most likely magiging ano ka rin, kind ka rin.
Give.
Urong ka dito para kita ka sa camera.
Yes. Kung giver ka, give, kung giver si papa, magiging giver ka din. Kung tighter si papa, magiging tighter ka din.
Mm.
Like that.
Kung ano naman, kung gumagawa naman ng masama yung, yung magulang, most likely, ganun din yung anak.
Yes.
Mm.
Although hindi naman lahat ng cases ganun. So, yan yung ibig sabihin ng kasabihan na to.
Oo.
Okay, last one!
Yay! Ikaw ba?
Last na kasabihan.
Yeah.
Pag maikli ang kumot, matuto, mamaluktot. O, sa tingin nyo, ano ibig sabihin yan?
Kapag maano, meron kang
Mag mag-fetus, ano ka na lang eh.
That's, that's, that's
like, I mean,
<laughs>
the literal ano, meaning.
yeah.
Ay.
Pero yung
<laughs> I mean, kung ano, may pinagdadaanan ka, halimbawa, ano, um, medyo kulang yung pera, ganon, ma- matutong magtipid or matutong mag, ano, mag-fit sa situation mo para makaano ka sa
Oh, wow!
wow, ang galing, galing.
Maging kontento kung anong meron ka.
Matalino talaga ako. <laughs>
Matuto mo na magtiis. Kapag hindi pa kaya, matuto magtiis.
Oo.
Mm,
Pwede naman maging resourceful.
yeah.
Nung bata ko, lagi ito sinasabi ni, ni tatay eh, na nung wala pa kaming T V, o magtiis-tiis muna habang wala pa tayong T V.
Magtiis, oo. Yeah.
Ngayon, ang laki na ng T V natin.
Ngayon, meron na tayong T V, di ba? So, ganon. Magtiis-tiis habang wala pa. Okay. Thank you guys. Uh, mag-comment naman kayo kung ano ang inyong um, natutunan sa, sa video na ito, or kung meron kayong mga reactions, or meron kayong tantrums, or violent reactions, sabihin nyo lang sa comment section. And please, huwag nyo kalimutan na mag, mag-follow or mag-subscribe sa aming channel at aming page. Thank you so much for watching. Bye-bye!
Bye!
Hey!
Naantok na siya.
Are you sleepy?